DIY MOTOBLOG.
So and good day mga kamotoblog. So ngayon, today is Wednesday, October 15, 2025. It's my birthday. So ngayon mga kamotoblog, tayo ay babiyahe kay Lalamove, no? Kasi meron tayong regular client sa Cabiao, papuntang San Jose del Monte, Bulacan, no? Yung Tsaa. So yun yung first booking lagi natin, no? So binabayaran tayo doon ni client ng 500 pesos doon sa drop-off location sa San Jose del Monte, Bulacan. So yun yung first booking natin. So yun mga kamotoblog, meron na rin tayong nakuha pang double booking dito, yung second booking natin. Papunta rin siya ng San Jose del Monte, Bulacan, no? Pinick up natin siya sa Arayat, Pampanga. So bali yung shipping fee niya originally ay 354. Kaso yung timbang nung kanyang papadalang item ay 30 kilos, frozen product, no? So dadalhin siya ng Star Mall sa San Jose del Monte, Bulacan. So pagka ganun, 30 kilos, considered as double booking na siya mga kamotoblog, no? Dalawang booking na yon kasi ang limit natin kay Lalamove ay nasa 20 kilograms. So ito 30 kilos, so exceeded na siya sa 20, considered as times 2 na to mga kamotoblog, no? So yung client natin nakipag-bargain, no? Kasi hindi raw nila kayang yung presyo na double booking yung halaga, no? So ginawa ko mga kamotoblog, so yung kasi talagang considered as dalawang booking siya mga kamotoblog, isang 20 kilos saka 10 kilos. So dalawang 354 yun papuntang San Jose del Monte, Bulacan mga kamotoblog. So yung ginawa ko doon sa 10 kilos, sabi ko sa kanila, bayaran nyo na lang ako ng kalahati doon sa 10 kilos. Kumbaga 177 na lang mga kamotoblog, no? Then plus parking fee dun sa Star Mall na 30 pesos. So bali yung napagkasunduan namin, 561 yung babayaran ni client natin dun sa drop off location mga kamotoblog. So ayun mga kamotoblog, nasa akin na yung item. So medyo mabigat yung karga natin. So dahan-dahan lang tayo mga kamotoblog. So ayun nga mga kamotoblog, no?
So marami na naman nangungulit sa atin mga kamotoblog, no. So ayun, kasi itong si Lalamove ay hindi naman natin talagang regular na trabaho, no, na pinagkukuha natin ng source of income. So meron tayong talagang pinagkukuha ng source of income, yun talaga yung regular natin trabaho mga kamotoblog. So ang problema ng mga kamotoblog, yung talagang pinagkukuha natin ng regular na sahod natin mga kamotoblog ay natapos na noong nakaraang taon, no, noong September 2024. Dito rin sa San Jose del Monte, may hawak akong project dyan. Yung, kung alam niyo yung location ng Sogo, San Jose del Monte City, sa harap ng SM, hinawakan ko po yun, no, hanggang sa matapos yung project doon. So siguro no, iwan ko na lang siya yung mga ano lang, waterproofing na lang yung problema doon mga kamotoblog. So hindi talaga to yung profession natin, no, maging driver ni Lalamove, no. Kumbaga nag-freelance lang tayo as mode of survival, no, para meron din tayo pinagkukunan ng kahit papaano ng income. Kumbaga habang naghihintay tayo ng regular natin trabaho mga kamotoblog. So ayoko na talaga mangamuhan mga kamotoblog, no, dahil talagang nakaka-stress siya. Lalo na meron kang hinahabol na timetable, no, para matapos yung ating project. Diba, mga residential housing, mga ganyan. So bali ba mga kamotoblog, yung talagang trabaho ko, civil engineer po tayo mga kamotoblog, no. Hindi naman sa ano, pagmamalaki. Hindi naman porket civil engineer ka eh, hindi ka na pwede bumaba na pinagkukunan ng income ng mga kamotoblog, eh, hindi naman tayo mga gahaman katulad ng iba na grabe mga urakot, no. So tayo ano, lumalaban lang tayo ng patas, no. Kung ano lang yung binigay sa atin na kontrata, yun lang yung pagkakasyahin natin sa ating pamilya. So yung kukuha ka pa ng pera sa mga contractors, mali na yan mga kamotoblog, no. So di natin ugali yan mga kamotoblog, di natin ginagawa yan mga kamotoblog. So ito yung ginagawa natin, nag-share lang tayo ng video doon sa mga tauhan ko rin, ano, para so, si engineer eh, kang ganun, naglalalamove pala yan. So kumikita na ganun. Kumbaga meron silang ideya na pwede, pagka wala kaming trabaho, pwede nilang pasukin yung paglalalamove. Kasi okay din naman eh, kikita ka rin naman ng ano, 500 plus eh, sa isang araw eh. So So maiengganyo nyo sila, ano, halimbawa wala kaming trabaho, wala silang mapapakyaw, pwede silang ano, lumabas maglalamove. O kaya pagkatapos ng trabaho nila sa construction, pwede sila maglalamove. Pandagdag kita rin sa kanila, ano. So ginagawa natin itong video na to para ano, makahikayat din ng mga kapwa nating kasama sa construction na pwede nang gawing source of income din itong Lalamove, no, mga kamotoblog. So ayun, may tumawag nga kanina. So may pinapahawakan sa akin project dito sa ano, Tagaytay. Basal daw. So tatawagan daw ako, makikipag-negotiate kung magkano yung magiging rate natin, no? Yung sahod natin kada monthly dun sa kanyang project dun sa Tagaytay. So hopefully ano, magkasundo mga kamotoblog. At kung hindi naman, okay lang kasi meron naman tayong pinaglilibangan ito ang paglalamove, no? Kahit paano may pumapasok sa ating pera para sa ating pamilya. So ayun mga kamotoblog, drop up lang natin itong mga item na to. So ayan, box ng tsaa, saka frozen food papuntang frozen meat papuntang ano, Santa Star Mall na San Jose del Monte, Bulacan. So ayan, update ko mga kamotoblog kung makakakuha tayo ng third booking pabalik.
A few moments later.
So ayan mga kamotoblog, na minakuha tayong pan third booking, ano na, halos mag-aalas 3 na ng hapon, no, dito sa San Jose del Monte. So matagal din tayo naghintay ng pabalik ng papuntang Pampanga, Nueva Ecija, okay, Tarlac. So minakuha tayo Tarlac nga lang. So yun nakuha natin San Jose del Monte papuntang Concepcion, Tarlac. So makalapas na ng Magalang, Pampanga yun mga kamotoblog. So bali yung pamasahe niya nasa 496 pesos. Hindi ako nagkakamali. Basta kulang-kulang ng ano, 500. So yun yung pamasahe niya mga kamotoblog. So ayun, baka hindi ko na rito hanapan ng kasabay mga kamotoblog kasi nahit na natin yung gross na 1,500. So kikita na tayo dito ng 1,000 plus, no, mga kamotoblog. Labas na yung gasolina saka yung top up. So ayun mga kamotoblog, update ko kayo pagka may nakuha pa tayo pang apat na booking o pang limang booking. So ayun.
So ayun mga kamotoblog, no, hindi na tayo naghanap ng pang-apat na booking mga kamotoblog. So ito yung nakuha natin gross kay Lalamove. Nasa 1,252, no, yung gross income natin. Sabi niya, pero sa talagang gross income natin, nahit natin yung 1,500. So kita na tayo dito ng mahigit 1,000 mga kamotoblog. So nakatatlong booking lang tayo ngayong araw na ito. So ayun, sa mga gusto maglalamove, kikita ka talaga dito kay Lalamove. Basta matyaga ka maghintay ng mga booking mga kamotoblog, mga idol, no. So Tiyaga-tiyaga lang sa pag-grind araw-araw niya. So ayun, kung wala kayong pinagkukuha ng income, pwede nyo gawing source of income to si Lalamove, no? So ingat lang tayo sa pagmamaneho mga kamotoblog. So ayun, hanggang dito na kamotoblog yung ating video. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe, like, mag-comment. Huwag niyo rin pong kalimutan pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong i-upload na video. Hanggang sa muli mga kamotoblog. Bye-bye!